Ano handa natin ngayon? Ba't ang parang linis ng bahay natin ngayon na? Ay, may handa oh! May handa, may handa! Oh! Spaghetti! Dahil wala kang handa, ipasok ang lechon! Pasok, pasok, pasok! Ipasok ang lechon! Pasok yung soft drinks, yung soft drinks! Oh, ayan, ipasok nyo na, bagal nyo! Oh, alam nyo ba kanina, yung papa ni Katatang nagtrabaho sa bahay namin. Sabi niya sa akin, bulong siya sa akin, baka pwede ako maka, ano, maka-cash advance. So, bakit? Ihanda niyo doon sa anak niya kahit five hundred. Oh!
I'm trying my best. I'm trying my best to be okay.
Makinig ka, kanya kakamala papa mo. Mo, umiyak yung papa niyo.
I'm trying my best, but every day
There's of joy yan, there's of joy.
There's of joy, there's of joy. Hilak sa kalipay. Oh.
holding my breath,
Oh, umiyak yung papa niya. Oh. Oh. Okay lang yan, okay lang.
holding my breath so I can see all of the words.
Oh, may handa na yung anak mo. Oh. Alam niyo ba, birthday ng tropa natin ngayon?
Sino tropa ba yun?
Pambira talaga yung mga tropa kayo. Kay Pakla, may birthday na ta ngayon. Katata?
Birthday niya ngayon?
Nag-my day siya. Ayun, my day niya, oh.
Asan, asan?
Happy birthday to me. Bahala walay handa, basta maayo panglawas. Mm. Oh, kahit daw wala siyang handa, basta mabuti yung kalusugan niya. Ah, kaya pala sad yung mga shirt post niya.
Tama nga naman. Kahit wala nang handa, basta mabuti yung kalusugan, di ba?
Oh, tama naman.
So, ano ang gawin natin?
Eh ano pa ba, isusiguro yung bahay nila?
Siguro hindi wala nang handa doon eh.
Siyempre, ako pa ba? Papayag ba ako na isa sa mga tropa ko na walang handa? Order na ako ng lechon.
Yung pantulak.
Yung pagtulak, walang problema yan. Tara na, susurpresahin natin.
Tara na!
Oh, ito na lechon natin. Tara, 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 tara.
Malapit na din birthday ko.
Malapit na birthday mo? Buong mundo, walang pake. <laughs> Oh. So yun mga katapang, ah, susugurin namin ngayon ang bahay ni Katatang kasi birthday niya ngayon. Kung naalala niyo pa yung huling birthday niya, di ba? Yung last, uh, sinurpresa natin ng motor, no? Yun, nakita ko yung my D niya na wala siyang handa. So, susurpresa natin siya ng lechon. Tara, samahan niyo kami. Ayun mga katapang, ito yung bahay ni Katatang. Ayan. Baba niyo na yan, ang bagal niyo. Baba niyo na yan.
Ila, ila, ila.
Ano yung pinag-usapan niyo kanina? Narinig ko, ano yung high blood, high blood, high blood?
Hindi pa sila nakakain ng lechon, high blood na.
Diyan muna, diyan muna kayo. Ako mauna. Sunod kayo sa akin. Katatang, magtago ka na! Bistado ka na! Ito yung bahay ni Katatang. Katatang, lumabas ka dyan! Oh, gising ka ba? Happy birthday! Happy birthday!
Happy birthday!
Happy birthday! Ilan taon ka na?
twenty-six.
twenty-six? Ang tanda mo na hayop ka! twenty-six ka na ngayon. Oo. Nakita ko yung I D mo eh. Napayak na ako eh. Grabe ka. Napakano mo naman. So anong handa natin ngayon? Ba't ang parang linis ng bahay natin ngayon na? Ay, may handa oh. May handa, may handa. Oh! Spaghetti! Ano yung sliced bread? Ay, pang Pasko lang pala yun. So ano handa mo ngayon? Spaghetti lang. Sakto! Dahil wala kang handa, ipasok ang lechon! Bagal niyo, ipasok nyo na! Ipasok nyo na lechon! Oo! Oh. Asan yung soft drinks? Yung soft drinks! Ay, ipasok yung soft drinks, yung soft drinks! Oo, oh, ayan, ipasok nyo na. Bagal nyo! Oo, oh, ayan!
Dahil nakita ko yung I D mo na wala kang handa, naisipan ko agad na bi- bilan ka ng lechon para may handa ka naman. Siyempre, tropa eh. Umiyak ang hayop ka para naman lang yung views ko. <laughs> Oh. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday.
Oh, alam niyo ba kanina, yung papa ni Katata nagtrabaho sa bahay namin. Sabi niya sa akin, bulong siya sa akin, baka pwede ako maka, ano, maka-cash advance. So, bakit? Sabi, gusto ihanda niyo dyan sa anak niya kahit five hundred. Ah!
Ah.
Napakagaling!
Trying my best, I'm trying my best to be okay.
Hoy, makinig ka. Ganyan ka nga malang papa mo. Ah, kahit tarantado yung papa natin, huwag kalimutan natin, ha?
I'm trying my best, but every day it's so hard.
Pinatiin niya ako ng isang libo.
Oh, na, papa mo umiyak.
Ah! Ah!
Holding my breath,
Huwag ka umiyak, baka gusto mo magka-chikas eh.
holding my breath till I can say all of the words I wanna
<laughs> Ah, oh, tingnan mo, tingnan mo, umiyak yung papa niyo.
There's of joy yan, there's of joy.
say.
There's of joy, there's of joy, hilak sa kalipay.
Holding my
Oh, oh, umiyak yung papa niya, oh. Oh.
holding my
Oh, okay lang yan, okay lang. Oh, may handa na yung anak mo. Oh.
the words I
Ang kanin na lang kulang, kanin.
Kain pa.
Magsaing pa!
<laughs>
Okay lang yan. Hapunan ito, hapunan. Siyempre, pag tunay na tropa, deserve yan makatanggap.
Tunay na lechon, tunay na lechon.
Tunay ito, hindi ito, ano, artificial.
<laughs>
Totoo yan, hawakan mo. Mainit yan, oh, crispy yan, oh. Oh. Uy, tabi, tabi, tabi muna kayo dyan, oy. Uy, Gilo, tabi muna. Padaanin yung P W D. Tabi.
Guys, may baliw dito, guys!
Let's go.
Hindi ako naniniwala na nakaka-high blood yung balat ng lechon.
Bakit? Naka-high blood yan.
Hindi.
Eh, ano yung naka-high blood?
Yung buto.
Bakit buto?
Kapag ikaw tinira ng buto, ma-high blood ka hindi?
Ay, pag tiniran ako ng buto lang, eh, sino magagalit ako?
Oo. Oo ba? Di ba? Yung buto yung nakaka-high blood?
Ang galing, ang galing ko ah.